Ay, share ko nga pala sa inyo mga kapanyero yung ating munting bahay dito. Ayan, itong RV natin. Tara, pasok tayo. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito naman tayo sa farm. Ah, kaaga-aga. Parang nakakatamad gumalaw <laughs> pagka nandito ka. Lalo pa pagka ganito ang makikita mong bungad sa'yo ng farm. Ganito kainit, ganito kaganda ang sikat ng araw. Ayan. Paano ka naman sisipaging maggawa-gawa dito? Ay nako. Pagka ganito mga kapanyero at pagka ganitong setup ang dadatnan ko rito, para bang gusto ko lang nakahiga, gusto ko lang painom-inom ng tubig, ganon lang. Kasi nakakatamad rin gumalaw pagka ganito kagad. Pero kapag halimbawa meron time na medyo malamig-lamig na, yun ang kasarapan na gumalaw rito. Pero pagka ganitong klase ng makikita mo, nako, tapos nangingintab ang aking balat dahil sa sikat ng araw. Ayan oh. Oh, wala man lang akong makita na isang ulap na magko-cover sa ano, sa araw. Blue na blue. Ayan oh. Paano ka sisipagin pagka ganitong dadatnan mo, ganitong araw? Tapos ang temperature dito ngayon mga kapanyero, 24. Kung kayo ang nandito mga kapanyero, tatamarin din kayo <laughs> na gumalaw. Parang tamad na tamad ako. Ayan oh, nakita nyo naman. Parang may ano doon, parang may isang baka ron mga kapanyero. Na, parang may isa. Parang may baka na kaya? Ano kaya yun? Parang may ano eh, may gumagalaw doon mga kapanyero eh. Ano yan? Kung hindi usa yan, baka. Baka naglabas na yung kapitbahay natin ng baka. Kung hindi baka, usa. <laughs> Dalawa lang yan. Dalawa lang ang pwede. Diyan sa area na yan mga kapanyero, napakarami nagtatakbuhang mga usa dyan. Noon ha. Sobrang init. Ay, share ko nga pala sa inyo mga kapanyero yung ating munting bahay dito. Ayan, itong RV natin. Tara, pasok tayo. Share ko sa inyo, ipakita ko sa inyo yung loob. Pero alam mo, madumi pa siya, hindi pa natin nalilinis. Pero silipin pa rin natin mga kapanyero para makita nyo. Susian muna natin mga kapanyero. Ano susi natin?
Ayan. Ito yung mga iba pang gamit natin, mga nakatambak pa rito. Nakita nyo naman, anong model to? 2001 model. RV natin mga kapanyero, kailan ko nakuha to? 2019 din ng December, sa halagang 2,000 Canadian dollar. Itong RV na to. Maayos to, buo ang ref, buo ang aircon. Eh, hindi ko na lang alam kung may buo rin ang ano nito, lahat. Pump, water pump niya, buo lahat ito. Pinost niya sa marketplace, malapit lang sa tinutuluyan nating townhouse, kaya nakuha ko kagad to. Pero nung mga panahon na yon, mura, mura na to sa 2,000. Parang sa 2,000, parang nagkaroon na kami ng bahay dito na maliit na bahay dahil sa RV na to. Yan to, pasok tayo mga kapanyero, share ko sa inyo yung loob. Pero ito, madumi ang loob nito eh. Madumi pa ang loob nito. Oh, naku, nakita niyo naman mga kapanyero. Nandito yung lutuan natin, nandito yung mga kaldero natin. Ito yung isang ref. Kay Daniel tong ref na to eh. Yan, ng mga kapanyero. Yan yung loob. Pero andun pa, hindi pa ako makapasok. So lilinisin pa lang natin to bago camping yung mga isang grupo dito. So lilinisin natin to, gagamitin nila to para may mga kasama yata silang matatanda na mga senior. Yan. Pagka mga senior, dito sila natutulog, dito sila nag-i-stay sa loob. Tapos yung mga iba, ay mga tent ang ginagawa nila. Naglalagay sila ng mga tent dyan sa tabi-tabi. Yan. Kita nyo naman, harang-harang. Ito yung kaldero. Itong kaldero na to mga kapanyero, yan, galing pa ng Pilipinas yan. Yung last last year na uwi namin, doon namin kinuha yung mga kaldero na yan. Dahil nga alam natin na pagka nagpuntahan kasi rito, pagka nagcamping dito yung mga grupo, kailangan malalaking kaldero ang kailangan. Kasi pagka nagluto, lahat ng almusal, isahang lutuan lang yan. Tanghalian, isang lutuan lang yan. Siyempre, tayo mga Pilipino, hindi naman tayo yung isang putahe lang, di ba? Pag tayo lumabas ng mga bahay natin, nagkaroon ng okasyon na tulad ng ganito, mas marami pa yung pagkain kaysa yung sa taong kakain. Ganun ho ang karakteristik nating mga Pilipino, di ba? Kaya nga ho, nagdala na ako rito ng mga magagandang kaldero na galing sa Pilipinas, yung mga makakapal. Pero nagtry din ako maghanap nito sa online, triple. Napakamahal ng presyo. Tapos yung may bumili nga na kakilala ko, napakaninipis pa. Hindi ko alam ho kung saan galing yun. Kaya nung umuwi kami, yun, nagdala na ako ng kumpleto, saingan, prituhan, gisahan, kumpleto ho yan na kaldero, mula sa maliit hanggang sa pinakamalaki, para nga sabay-sabayan pagka nagluto. Dahil alam naman natin ng ating karakteristik. Kilala ko kung sino yung mga pumupunta rito at kung paano magsipagluto.
'Di ba? Ganun ang sistema natin. Kaya mga kapanyero, kaya share share lang. Yan po ang ating RV. Yan, ang daming kalat. Pero i-share ko na rin sa inyo, di ba? <laughs> Pasok nga tayo. Ah, ang dilim eh. Madilim lang mga kapanyero. Ito mga ilaw. Ito yung mga ilaw natin. Ito. Ito yung kama. Yan. Dilim eh. Mga kapanyero, labas na tayo. Ang init. Siguro ngayong summer na to, pagka naglabas na ulit tayo ng generator, itatry natin na buksan yung mga ilaw. Pero nung nakaraang taon, yung mga ilaw, okay lahat. Radyo, meron yan. Aircon, okay yan. Rep, microwave. Rep, hindi ko na itry. Microwave na itry ko, okay naman. Umandar. Pero hindi natin alam ngayon taon na to kung aandar. <laughs> Yan. Na-share ko lang sa inyo mga kapanyero yung ating munting bahay dito. Yan. And mga kapanyero, na-share ko nga pala sa inyo, ang init, grabe init mga kapanyero. Yung total area, kasama yung mga bakahan doon, parang 89 acres. Itong, yung lahatan na, bago pa, kasi nakita ko yung ano eh, nakita ko yung record niya, mga kapanyero. Yung, nung nagkaroon kami ng ano sa abogado, pinakita nila yung original title, ay hindi naman, yung Xerox ng ano, ng kabuuan title nito. Merong kopya doon sa abogado na kung paano hinati, kasi nandoon yung description. So pinakita sa amin yun. So nakita ko doon sa record na ang total area ng land area nung may-ari nito dati, 89 acres. Humati siya bali ng 555 acres na tatlong parsela. Tapos yung tigpa 5 acres na to, yun yung ibinenta niya. Na yun, yung nakuha natin na farm na to kasama na to. Pero yung kabuuan is 89 acres. Yun ang, yun, na-share ko lang sa inyo mga kapanyero para, kasi ang laki talaga, oh, kung makikita nyo, na-share ko lang sa inyo mga kapanyero kung ano yung total land area nitong land area ng may dating may-ari. Laki no? Laki nung ano nila. Laki nung area nila. Kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman yung subscribe button para suporta sa aking channel. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.